Okay naman tayo doon tayo sa taas. Ayan, doon tayo. Dito tayo. Chip! Kita kami.
Sige, sir.
Thank you. Whew. Ganda. Ang ganda ng area.
Yo, dito.
Sa mga pa-entry. Wow. May mga unggoy yun, oh.
Nasaan?
Yung tumutunog. Sa mga ano.
Huh?
Unggoy. Oh, yan, unggoy yan. Yan.
Huh?
Oh. Unggoy.
Unggoy ba yan?
Mm. Labanan ang pusong baliti. Ah, pasong baliti. Ah. So ibig sabihin, meron pa pala papunta doon, no? Hindi, dito lang tayo. Pinakataas.
Kaya taga-balik.
<coughs> Oh. Wow. Ganda dito, ang ganda. Whew. Ilang beses na ako pabalik-balik dito sa Nueva Ecija. So ngayon lang tayo nakaakyat dito, no. Akala kasi natin may bayad dito. Yun pala ay libre lang. So, ang babait ng mga gwardiya dito. Colonel Jacinto Gabiano Hall. Wow. Dito na. Ito na yung pinakataas. Ha. Yun. Yan yung tower na yan na nakikita natin dito sa baba. Whew. Ganda. Whew. Nice, nice. Oh. Ito na pala yun. Grabe. Kitang-kita mo na yung buong Nueva Ecija. Ano? Whew. Kitang-kita ang buong Nueva Ecija.
So ikot muna tayo to. Oh, bago tayo pupunta dyan mamaya. Ikot muna tayo. So, daan. Ikot tayo dito. Yan. Oh, ganda pala dito. Grabe. Yun oh. Diyan tayo galing kanina sa baba oh. Oh. Wow. Ganda. Ang ganda ng lugar. Amazing. Oh, umikot lang tayo, ikot. Meron yan dito daanan. Ayan. Ito yung daanan. Whew. Wow. Wow, wow. Yan yung tower. Ikutin natin, ikutin. Siguro hindi pa to tapos. Yun oh. <laughs> Oh. Ang ganda, ang ganda. Sulit. Sulit yung pag-akyat mo dito sa taas. Tingnan mo, puro bundok yung nakapaligid. Yan, bundok lahat. Kita niyo yung mga bahay doon, doon tayo nanggagaling. So, grabe, sulit. Sulit, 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 sulit. Ganda, ang ganda. Pawisan tayo. Ganda dito, ang ganda. Nice. Tapos yan, mga pine tree. Yan. Thank you, thank you.